Alright, ayan, magandang araw sa inyo mga kabaktas. Ayan, mga master natin dyan, oh. Kainitan kainitan. Ayan. Dito tayo ngayon sa ano, sa may Lucena. Sama tayo mag-fishing. Try natin mag-bait and wait kasama ng mga pinsan ko. Ayan, oh. Kukunin lang namin yung bangka mga master. Ayan. Dito to sa Lucena mga master. Dumayo pa ang inyong kabaktas dito para lang maka-experience. Ayan, sama natin si Master Jeff at saka si Master Sed ng Lusacan Anglers. Ayan, sama natin yung isang vlogger, yung may-ari ng bangka. Ayan, doon tayo makikisabay. Doon tayo sasakay sa bangka niya. Ayan mga master, dito yan, oh. Magbababa na kami ng bangka.
Hindi nagawa, hindi nagkaroon ng pisa, hindi nagagawa.
Ang ganda ng resort na ito. May swimming pool. Tapos nakahangin yung kanila. Ang ganda. Whew, tulak bangka.
Kaya naman lima, basta kakalma lang.
Ang laki-laki nito eh. Tulak. Dito ka boy, tulak ka dito. Tulak. Oo, dito, di wag dyan, dito. Oh, konti pa. At masakit ang LC. Ayun.
Ay, oo nga ho. Sige, ikot mo muna rin.
Ikot muna natin. Oh.
Sige, lakas mo.
Sige. Oh, sakay.
Okay, sakay ho. Kaya, salamat! Kaya, thank you!
Sakay, sakay. Boy, sa likod ka kaagad ah. Doon.
Doon ako.
Oh, sa likod. Para balanse ka agad.
Dalawa muna kayo dyan sa likod.
Oo.
Kaya ano.
Nasa sagwan mo.
Ayan.
Oh.
Saan ako?
Sa likod.
Likod, boy, sa likod.
Diyan ka na, diyan ka na.
Sa likod. Dito na daw.
Kuya, doon ka muna sa likod.
Diyan ka na.
Bibili lang ako dyan, kuya. Hindi, huwag na.
Kuya, dito kami na daw.
Oh, tiyaangat ko yan eh.
Oo, oh, ataas yan eh.
Okay, kuya, sakay na.
Okay. Alright. Sakay na.
Uy, mabugsay.
Ang hirap naman kunin eh. Ang sagwan. Hey.
Bangkero. Bangkero din nga pala rin. May mga bangka din sa Romblon baga.
Let's go. Alright, punta tayo na. Hanap ng spot na maganda. Ano boy? <laughs> Right.
A few moments later.
Kailangan ng isda na para
Alright, first drop, first drop. Hipon.
Hagis ka?
Hindi, hipon ang pain.
Doon ako dyan sa taas.
Oof.
lagi nandito yung mga yun. Linggo-linggo. Ngayon lang nagpahinga, baka malakas ang tinda nila.
Hindi ako nakasama nung ano, nung tag ano, tag Bisugo.
Oo, oh, tawag ko lang. Yun na yung napunta dito yung order na yun.
Sila Ate Clarice.
Kilala mo si parang ko. Ay, na. Kilala mo yun,
Eh, may kumagat na, hindi mo pa tinuloy. Maliliit.
nilalaro lang ako.
Oo, alam mo naman eh.
Huli.
Yun, huli ka. Huli ka, balbon.
Ito.
Pala yun?
Ago. Sabay payong pala.
Ah, meron pala yun. Ha? Ito na yung mga way.
Nasaan na yung hagoy na yun? Eh,
Meron ka agad ay.
Dadalhin ko sana
Ano gatangay tayo? Papalalim tayo ano pare?
oo, palalim. Patres yan lig.
parang nawala.
Hindi yun ano.
Pamato yan kuya.
Haha. Sana nga. Oh.
Isang buo ba naman ang paing?
Ang buo?
<laughs>
Okay, putol-putol!
<laughs> Ay, walang wala eh.
Ay. Sugo.
<laughs> First cast.
Ate.
<laughs> Eh, isa lang yan ha.
Isa pa ang paing. Ano?
Hindi mo kailangan damihan nga yan. Mas ma-access sa pain yun eh. Magagawan pa sila eh. Alright, ayan mga master oh. Arakya. Nakahuli din. Ba. Oh ba. 1 1 0. Ano ba yun?
Dat dun oh.
Hindi dyan na yan.
Lupit ay. Patay ko na.
Pa, dalawang laglag.
Yung lalim ay.
Op. Nakadali na.
Hindi ko sure pa. Hindi bago.
Baka pamato.
Baka. Hindi, meron yan, no?
Ah, mayroon. Ayan oh. Aba, pumuputi na.
Yo.
Ayun oh.
Naku po, ang cute.
Cute eh.
Cute size.
Ang cute.
Nadawi na rin lang, hindi na ituloy.
Dala yan.
Oh, maya-maya pa yan, mga paglalo pagpapon.
Hindi yan.
Da.
Baka makatalong pa! Okay. Napalaminate ko yan.
Tay, lagay mo yung ano mo, hipon doon sa...
Ay siya, kagatin mo na. Ay bakla ka pag hindi mo kinagat yan. Sa lakas ng bira eh. <laughs> Dali. O, ayan oh. Ay, tatako na natin ikaw ng video at para naman makita ko sa vlog. Pag ganito, guys, sarap i-upload ano pag may mga huli ano. Pero pag zero, i-upload may zero. Sino ang panoorin sa'yo? Puro basher ka dyan.
Bigat na rin.
Aba, malaki-laki.
Mabigat-bigat na rin.
Oo.
Ah, malaki na rin yung kaunti.
Ang tibay talaga ng mag-aircon na RE. Pati sa dagat ay nakahuli.
Pati sa dagat idali. Ano to tayo, pasuyo nga ng tansing manifest.
Oo. Yeah, palitan mo na nga.
Tansing na daw.
<laughs> Sabi sa'yo, palitan mo na yung leader line. Pihikan. Itaas mo nga.
Ah, malaki ng kaunti.
Aba, nalaki na.
Laki.
Daw, fish ngoy. <laughs> Fish on. Wala.
Papakol ha.
Hindi tinama.
Yung papakol, hindi hampas sa gilid ng bangka.
Yung iba naman gustong-gustong kapakol.
Yun, meron si ano oh.
Ba, nakadali. Quit, stand. Nakakaisa na rin.
Labas ang dila.
Lalim.
Dek!
Makakadali na.
Wala.
Nawala si Bad.
Dapat plan.
Wala na nga. Ah, wala si Bad.
Pag nagka meron silang
Nawala na rin pati ang pain. Pero hindi, nandiyan pa. Oh. Nawala lang si Bad.
Dumipat din kay kuya.
Anong sinabitan yan?
hindi ko alam.
Aba, parang may huli ah. <laughs>
Hindi man nadagos eh.
Ay, paano patay na?
Baka rin basahan.
<laughs>
O kaya diaper.
Diaper, tapos may laman pa, ano?
Ala, puking ina ka.
Ay, ano, ang ganda, ang ganda, bara-bara. Ganda, pati nga, rear cuts. <laughs> Tingin nga, taas mo. Eh, rear cuts sa limasag. <laughs> Red crab, boy, red crab.
Hagoy.
Sumabit daw. <laughs>
Kaya pala hindi nadagos eh.
Red crab yung agi. Ayos, sarap ng sinabawan yan.
Ka.
Hindi bumitaw yan, oh. Hindi siya bumitaw yan, oh. Oh, oh, nag-enjoy, hindi bumitaw.
Kaya nga eh, nag-enjoy. Parang nakasakay sa ferry.
Hagoy.
Oh.
<laughs>
Ayos ganda din, oh.
Kaya pala walang dumawing isda.
Oh, ang ganda, oh, red crab yan eh, oh. Oh, oh, di ba?
Tangan-tangan.
Oh, oh.
Ang ganda oh.
Oy.
Kabayan.
Aba ba? Kalain mo nga, no.
Ang laki ay.
Ah, siyempre, ah.
Kaya pwede hindi nadagos eh, ang bigat.
Hagoy.
Ay, kala ko nasa bitan ko yung...
Lilipat, lilipat, lilipat kami.
Lipat kami. Sa lalim na rin.
Meron yan. Akin nga pamain ay ulo lang eh.
Dala. Hey.
Yun.
Pisngoy, pisngoy, mga master. Oh, ramdam ay. Matakaw sila sa ulo. Buti pang puro ulo na lang pinain ko. Pag unang lipat, nakakahuli ka agad. Yung unang dating.
Ang liit niyan.
Huwag mong husgahan. Isang ulaman na rin ito sa prito.
Basic lang ihila ay.
Ay, mabilis ang
Di ko makita.
Meron, malayo lang alang. Ay.
Nasama na ay. Patay.
Patay ay. Ay.
Patay.
Sarap naman pinamangkita.
Oh, ba, op.
Para ako'y mahilig sa bahurahan.
Nakadali. Maliliit lang pero goods na.
Ay, sulit ang pagod na eh. Paghigo. Mamaya, pag pang-donate na yung mga ano nyo, hapon na.
Oh.
Pwede sa bahura. Sige,
Boy.
Ulong.
Eh, basic lang naman.
Ha.
Basic.
Oh.
Malalim lang.
Mabaktid na ako nito.
Ayan na.
Kala mo kung aring kala mo kung magdadali, kala mo yung
Ayun, ano pakalaki. Oh, tayo sikip sa ano eh, sa pae.
Kaya sobrang init ay putla ang bisugo.
Ito'y, pahingi akong ano, isang hipon. Yan, tatayo na ako.
Putla ang bisugo.
Mataas na ako.
Oh, malipat ka din sa kabila oh.
Ako na. Tataas ka ba?
Oh.
Oo, tataas ako.
Sige, taas.
Oh, sige.
Akala ko yung mataob to ay.
Hindi, akit na. Eh, kaya yan. Ang payat mo na yan ha. Ayan.
Ah, feeling better ako ay.
Bigyan mo si ano ng ano, pain. Umihi ka lang naman ay, feeling better ka pang nalalaman ha.
Angat ang hipon niyo.
Ano ka lang?
Lakad na. Magbenta hipo na si ano.
<laughs> Feeling better talaga. Sino bagang mapait?
Pi.
Ay, di ba?
Ay, feeling better. Si baby boy.
3 hours later.
Island hopping na may kasamang fishing. Hala. Nakailang oras din. Naka-anim din na huli. Hindi rin zero. Ha.
May katang pa.
Ay, may katang pa.
Ayan yung sombrero to.
Ay, sunod, lobster. Akin yan, lagayan ko na ano. Kapitan mo muna, boy. Kapitan mo muna. Ayan. Tayo pauwi na.
Alayo-layo muna natin doon. Baka
Ayun oh. Pauwi na kami, mga master. Inabot din kami ng hapon. Uwi na. May huli din kami, hindi kami na zero. Ew, shout out doon oh, kay parang Enan. Oh.
Pauwi na tayo mga master. Dito tayo sa may ano, Planta Pier. Malapit na kami sa tabi. Ba't ganyan kulay ng dagat? <laughs>
Masyal! Masyal!
Boy, paabot ng bag.
Kaya siguro walang nadawi.
Namasyal lang kami. Wala man lang eh. Na boy. Kumapit. Namasyal.
Nakailan kaya?
Wala, namasyal nga.
Naka 10 kilo kayo?
Wala.
No?
Walang kagat.
Unti nga. Oh.
Bakit?
Ah. Ayun ang gamot. Lumublob na yung aking.
Ano tawag dito? Magkano ka ng tinapay?
Hindi huli natin? Ay aba, ay mayroon din.
Kasi po ka ba ka?
Hindi din na zero ay oh. May kasama bang katang?
Oh, banana agad.
Eh.
Hey. Hindi din tayo na zero, ayos na yun.
Ha? Try na. Ah, anong huli niyo? Ay, ate, ate, pasayo na ako.